Magandang araw, mga kababayan. Ako po, bistado na naman ang ginawang pangluluko ng harap-harapan ni Congressman Migs Nograles. Dahil sa Davao City umano, mga kababayan po natin, ayon kay Congressman Pulong Duterte, ay itong si Congressman Migs Nograles ay ang nagpasimuno ng People's Initiative Movement sa Davao City. At hindi na kayang tiisin, hindi na kayang manahimik ni Pulong Duterte, mga kababayan po natin. Dahil sa ginagawa ngayon ni Congressman Migs Nograles dito sa Davao City, na binibili umano ang perma ng bawat residente dito sa nagkakahalaga na 100 kada perma, 10,000 umano, mga kababayan po natin, ang kada perma. Kaya nga naman, ang sabi ni Congressman Pulong Duterte, eh kontra siya sa itong kagustuhan ng House of Representatives sa People's Initiative para sa Chacha na pinamumunuan or pinangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez. Dahil ito ang sinusulong ng kanyang kampo. May mga advertisement pa nga, mga kababayan po natin, na lumalabas sa mga media network ngayon na umano'y kailangan ng baguhin ang ating konstitusyon para makapasok umano yung mga malalaking investors. Pero sa ganitong paraan, nakikita nga ni Pulong Duterte, eh mukhang hindi naman People's Initiative ito, kundi kung sino lamang umano ang gustong magkaroon ng pwesto or kapangyarihan lamang ang tumutulak nito. At ang sabi pa ni Congressman Pulong Duterte po, mga kababayan po natin, 2 bilyon umano mula sa kanyang National Expenditure Program ngayong 2024 ay itinapyas ng House of Representatives at ang naiwan ay kalahating milyon na lang sa buong taon ng 2024. Kalahating bilyon rather ay 500 million na lang umano ang natira. At ito pa, mga kababayan po natin, dahil pinag-iinitan siya sa House of Representatives ng namumuno, syempre alam naman natin na itong mga buaya nga ang namumuno sa House of Representatives, pati pa naman umano ang Senado ay kinausap na na hindi umano magbibigay o maglalagay ng budget doon sa kanyang distrito. Kaya ang sabi nga ni Congressman Pulong Duterte, ang kawawa umano ay yung mga Dabawenyos na bumoto nga kay PBBM at umaasa na maganda ang serbisyo, patas, walang pamumulitika. Kasi itong klaseng pamumulitika, mga kababayan po natin, ay nangyari ito sa kapanahunan ni PNoy na kung hindi ka kaalyado ay hindi ka mabibigyan ng ayuda at hindi ka mabibigyan ng proyekto. Pero nung kay Pangulong Digong, kahit hindi ka kaalyado, basta't kailangan ng iyong distrito, kailangan ng iyong lalawigan ng pondo para sa isang proyekto, mapatunayan mo na kailangan, eh mabibigyan ka ng pondo. So, walang political color, mga kababayan po natin. Pero ang nangyayari ngayon sa pamunuan ni President Bongbong Marcos Jr. o sabihin natin sa pamunuan ni House Speaker Martin Romualdez, abay pinipili lang ang kaalyado ang nabibigyan ng malaking pondo. Kaya nga naman todo sip-sip sila, mga kababayan po natin. At sila ngayon ang gumagawa ng initiative para makuha umano ang kuta. So ang kabuuan kasi ng kuta, mga kababayan po natin, para sa kaalaman po natin, ay 12% para sa kabuuang number or total ng botante sa buong Pilipinas at 3% naman sa kada distrito. So kailangan makapapirma sila ng ganoon para makuha ang target sa People's Initiative na version ng Charter Change. So ngayon, mga kababayan po natin, dahil tinapyasan umano ang pondo ni Congressman Pulong Duterte, hindi ako luluhod sa inyo para mabigyan ng proyekto, lalo na at may 30% pang kinukuha ang isang piking Panginoon. Naku po, mga kababayan po natin, sino kayang tinatawag niyang piking Panginoon? Again, ang kawawa ay ang mga mahal kong Dabawenyo. Naku po, ay kinukuhang 30% pa. Grabe ang in-expose ngayon ni Congressman Pulong Duterte. Ang sabi niya pa, I keep myself silent through this month since I do not want my constituent to suffer from the dirty politics in the House of Representatives. To all the Dabawenyos, do not sell your soul for mere 100 or 10,000 in exchange for your signature. Ito nga ang kada perma, 100 o hanggang 10,000, mga kababayan po natin, ang kada perma umano. Kaya nanawagan ngayon itong si Congressman Pulong Duterte na hindi papayag ang bawat Pilipino na babayaran lamang sila ng 100 o 10,000 sa kada perma. Naunawaan naman natin, mga kababayan po natin, na yung mga mahihirap nating kababayan, abay kakagat talaga sa ganitong gimmick. Lalong-lalo na isa pa sa kanilang ginagamit ay itong ayudang AICS at TUPAD. Dahil kung hindi mo umano makuha ang target sa isang bayan na 20,000 signature sa buong linggo, ay hindi ka magkakaroon ng budget na 20 million. 20 million ang budget umano kapag makumplito mo ang signature. Yan ang dinidistribute para sa mga mayors. At hindi po yan biro, mga kababayan po natin. At nangyari nga yan sa Bicol ay pinatunayan yan Ni Congressman Lagman na sinasabi niya na dalawang mayor na umano ng Bicol ay ibinalik na itong pera na kanilang natanggap dahil hindi nila kayang sundin ang sinasabi umano ng ilang congressman para sa signature. Ayaw nila madawit nga kasi malaking iskandalo ito kung mapatunayan at dinideny umano ng parang association ng mga mayors na mayroong ganong usapan para sa People's Initiative signature. At kaugnay dyan, mga kababayan po natin, ay talagang may mga resibong hawak itong si Congressman Lagman. Kaya nga naman mainit ito ngayon pati sa Senado na gusto na ring imbestigahan.
Form.
Sa dokumentong ipinakita ni Albay 1st District Representative Edcel Lagman sa CNN Philippines, 125,000 pesos ang ibinigay umano sa isang mayor para bayaran ng tig-100 piso ang kada constituent na pipirma sa petisyon para amyendahan ang konstitusyon.
The name of the mayor, the municipality, then this is to acknowledge the receipt of the following for the People's Initiative. Another municipality
So ito po, mga kababayan po natin, napakalinaw itong ebidensya ang pinakita ni Congressman Lagman. May resibo pa nga, mga kababayan po natin. Ito talaga ang malinaw na panunuhol at ito ay paglabag sa ating batas na talagang dapat kasuhan itong mga kongresista, mayor, sino ba nagbigay nito? Dahil ito ay talagang malinaw na panluloko at binabayaran ang taong bayan. Ang tanong din kasi, mga kababayan po natin, saan nanggagaling ang pundong ito? Ano ang nakalagay sa itemize? Ito kaya ay galing sa extraordinary expenses na sinasabing certification lamang ang kailangan, pasok na ito, ibabalid na para sa report ng COA, mga kababayan po natin.
Got 142,000 and the third municipality got 175,000. Three of the mayors in my district already returned the amounts.
Nangyari raw ang bigayan sa isang meeting ng mga mayor ng Albay noong January 5, bagay na itinanggi ni Mayor Raymond Adrian Salceda, presidente ng Albay Chapter ng League of Municipalities of the Philippines. Sa ilalim ng People's Initiative, pwedeng ipetisyon ng taong bayan na baguhin ang saligang batas kung may pirma ng 12% ng registered voters. Dapat pumirma ang 3% ng lahat ng botante kada distrito. Kumalat na rin sa social media ang petisyong pinapipirmahan umano sa mga botante para baguhin ang saligang batas sa pamamagitan ng joint voting ng Senado at Kamara. Mariing tinututulan ng mga senador ang pamamaraang yan.
This would fast track the amendments to be proposed by the Constituent Assembly because the numerically superior number of representatives will definitely overwhelm the fewer number of senators.
So tingnan nyo mga kababayan po natin, ano? So ang diskarte kasi nila dito, kasi ang botong kukunin umano eh kabuang 12% ng registered voters at 3% lamang sa bawat distrito. So napakadali lang kunin ito para sa kanila, at talagang makukumpleto agad nila, lalo na naglabas sila ng napakalaking pera with resibo, mga kababayan po natin. So ngayon, ano kayang aksyon na gagawin ni Pangulong Marcos dito? Ano kayang aksyon ang gawin ng Senado at ilang kongresista na tutol sa diskarteng ito? Eh, kita po natin mukhang nagkakaisa na nga itong House of Representatives. Talagang magkasama na itong mga buaya na mga congressman diyan sa House of Representatives. Hindi naman po natin nilalahat mga kababayan po natin. Eh, kita po natin, no, ang dami nila, di ba? Kada distrito eh may kanya-kanyang hawak, napakalaking pera ito mga kababayan po natin. Eh, malaki rin ang kikitain ng congressman na may hawak sa distritong sumusulong dito sa People's Initiative. Tingnan mo ang ginawa ni Congressman Nograles ng Davao. Yan po ay party list lamang mga kababayan po natin. Pero siya ang inutusan ng House of Representatives para gumawa nitong People's Initiative Movement ng Davao City. At ito na nga, nagsalita na itong si Congressman Pulong Duterte. At grabe, pati ang pondo niya tinapyasan ng 2 bilyon. Ang kawawa dito ang taong bayan. Tama ang sinasabi niya, ang kawawa dito, hindi siya, kundi ang taong bumoto sa ating Pangulo na inaasahan na ang bagong Pilipinas ay walang kulay, uniteam, kung ano man ang iyong political color, eh, dapat karapat-dapat ka na makatanggap ng iyong budget dahil bawat distrito eh may kanya-kanyang binabudgetan ng mga proyekto. Pero ngayon, kita niyo po, kung sino lang yung kaalyado, sila lang ang makakatanggap ng pondo at ayuda. So itong pamalakad ng ating gobyerno ngayon, eh mukhang pamalakad din ng mga dilawan. Ano po ba ang inyong masasabi po, mga kababayan po natin? Comment na po sa ating comment section patungkol sa isyung ito. Pipirma ka ba sa halagang 100? Maraming salamat.